Eto na nga. Ang mga to nagmamatigas na hindi umalis dahil may nasagap daw silang chismis online na may nakabaon na diamond dito. Well, hindi totoo yon!
Totoo yun! Kaya gusto nyo kaming umalis dito sa Diamond Hills para masolo niyo yung diamante!
Tama! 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 Wala ngang diamante! At kung meron mang diamante dito, sa amin yon. Because this is our land.
Dati daw, iisang lupa lang ang Barangay Lampas Lupa at ang Diamond Hills. Kaya may karapatan kami sa diamanteng yon.
Oo.
At may karapatan din kaming yumaman at magbagong buhay!
May karapatan kang magbagong buhay, pero wala kang karapatang tumira dito.
Yes.
Ama ka na, akla! Maging
Magbagong buhay! Maging mayaman! Magbagong buhay! Compose. Alam niyo ba na bedtime story lang yon ni Lola Dela sa akin dati tungkol sa pamilya Diamante na nagbaon daw ng diamond dito bago sila tumakas sa mga Hapon.
Oo, nakwento din sa akin yun ni Lola Remy.
Napanood na namin sa TikTok and hoax naman yan eh.
Kaya nga, kaya kumalma na tayong lahat, pwede ba?
Sa hoax.
At saka gawin na lang natin kung ano yung napagkasunduan.
Oo.
Iba na lang yung lokohin nyo.
Sino?
Huwag solohin! Magbigayan! Huwag solohin! Magbigayan!
Gusto naming makishare sa Diamond. Gusto rin naming makishare dito sa Diamond Hills.
Tama!
Feeling namin, para na rin kaming homeowners dito.
Feeling homeowner, ha?
Yes!
Anong gagawin natin sa mga yan? Hassle na eh.
Parang galit na galit si Kuya, sabi ni Kuya sa akin. Tsaka si Ate Kari yung katabi mo. Sige, aray ko. Ba't kasi?
Bakit ako na naman tinuturo mo?
Ano, natin dito?
Dali na.
Ano
Sige na, sige na.
Okay.
Okay.
Okay. I have a very brilliant idea. Since all of you are feeling entitled as homeowners, <laughs> starting next week, sisingilin ko na kayo ng mga association dues nyo.
May bayad ba yung juice? Mango ba yun or orange?
Aha.
Ma'am, D U E S. Dues. Hindi juice. Kaya mamili kayo. Adios or association dues.
Aalis na kami!
Aalis na kami!
Magaling.
Aalis na kami! Aalis na kami!